Sige! Putok mo!
Huwag! Hindi sa kamay mo nakasalalay ang buhay ni Lucas.
Pag binuhay mo ako, pagsisiyan mo.
Talagang ipuputok ko ito!
Kahit kailan, hindi tatayo balahibo ko sa'yo!
Alicia! Tandaan mo, Maria! Wala kang nakita! Kung hindi, mawawala ka sa San Antonio! Ha?
Sir, tinitiyak ng mga tao ni Mayor na kayong pumatay kay Hepe.
Balitang-balita na sa buong bayan.
Buti pa, Sargento, makipag-areglo ka na lang kay Gobernador.
Alam mo naman ako, Inocencio. Kapag tuwid ako, tinatayuan ko.
Pero, Sargento, ang nakataya dyan, ang pamilya mo.
Oo nga naman, sir.
Balang araw, pagpatay na ako, malalaman niyo ang tungkulin ng isang pulis. Salamat sa dalaw niyo.
Oh.
Senda? Si Lucas?
Nardo, anak.
Itay.
Abilina, pwede ba? Huwag kang umiyak.
Hindi ko na kaya, Lucas eh. Masakit na masakit na ang loob ko. Parang sasabog na ang dibdib ko, Lucas. Hindi ko na kaya.
Abilina, pwede ba huwag kang umiyak?
Hindi ko gustong makita kang ganito, Lucas. Hindi ko gusto.
Abilina, alam ng Diyos na wala akong kasalanan.
Alam ko rin, Itay.
Nakita niyo kung sino pumatay kay Hepe.
Ha?
Opo, Itay.
Sino, anak?
Sino, anak?
Kitang-kita ko, Itay. Si Baldo. Siya ang bumaril kay Hepe. Kasama rin niya si Poldo.
Anak, pakinggan mo ako. Kahit anong mangyari, huwag na huwag mong sasabihin to kahit kanino, ha? Dahil pag may nakaalam, madadamay kayo ng nanay mo. Ha?
Opo.
Kung hindi niya sasabihin, paano ka makakalaya?
Belina, kaya kong tiisin. Huwag lang kayong madamay ni Nardo. Anak.
Hoy, tama na yan. Bilisan niyo.
Sige, lumakad na kayo.
May dala akong mga damit.
Ako na bahala dyan.
Sige na. Sige na. Sige na, anak. Sige na, Avelina. Sige na.
Itay?
Bahala na ako. Sige na.
Tama na yan. Halina kayo.
Lucas. Lucas.
Pero Mayor, bilang tauhan din niya, karapatan din namin dalawin siya.
Basta tayo kung dinadalaw niyo siya. Bilang mayor ng bayang ito, karapatan ko rin na pigilan kayo. Pero Mayor, huwag ka munang sumagot. Nagsasalita pa ako. Bastos ka. Alam niyo bang kaya ko kayong tanggalin sa pwesto kapag sinuway niyo ako? Tandaan niyo yan. Dahil hindi na ako umuulit sa salita ko. Tandaan niyo!
Opo, Opo, Mayor.
Mayor.
Magandang gabi,
Magandang gabi rin sa inyo.
Magandang gabi, Governor.
Kumusta ka, Mayor?
Siya nga pala, ang may bahay ni Captain Pading Lazaro.
Ah, Missus Lazaro, nakikiramay po ako sa inyo.
Salamat po.
Kawawang hepe. Dahil lamang sa isang mapusok na Sargento Abelardo. Nakikiramay ako sa iyo, Missus Lazaro.
Salamat po, Gobernador.
Tanggapin niyo ito. Huwag kayo mag-alala, tutulungan ko kayo.
Salamat po. Kayo lang po maaasahan namin.
Mayor, gusto ko maging mabilis ang pagsasakdal kay Sargento Abelardo. Gusto ko malaman ng mamamayan na ang gobyerno ay walang kinikilingan.
Kahit na sino.
Ginoong saksi, ang sabi mo, nang mangyari ang krimen, ay naroon ka at kitang-kita mo ang mga pangyayari. Maaari bang isalaysay mo sa hukumang ito kung paano?
Opo. Nang gabing mangyari ang krimen, magkasama po kami ni Captain Lazaro sa opisina niya. May in-overtime ho ako. Tinawag ho ako ng pangangailangan. Pumasok ako sa banyo. Lalabas na ho sana ako nang pumasok ang nasa sakdal. May hawak ho siyang barel. Natakot nga ho ako eh. Kaya sumilip ako sa siwang ng pinto. At kitang-kita ko ng pagbabarili ni Sergeant Abelardo si Captain Pading Lazaro. Mabuti na lang ho. At may dumating na mga pulis. Kaya nahuli siya.
Sinungaling! Hindi totoo yan! Hindi totoo sinasabi mo! Isa kang saksing sinungaling! Upod ka na sinungaling!
Order in the court!
Papatay kita!
Itay, tama na, Itay! Itay! Huwag niyo sasaktan!
Order in the court! Kilala mo ba ng personal ang nasa sakdal at ang biktima?
Opo.
Kung ganon, alam mo kung paano humawak ng baril si Sergeant Abelardo at kung paano siya magpaputok.
Alam ko po.
Kagalang-galang na hukom. Ito po ang Exhibit A. Pwede po bang pahawakan sa testigo? Thank you, Your Honor. Narito ang baril. Maaari bang tumayo ka? At ipakita mo sa hukumang ito kung paano binaril ng nasa sakdal ang biktima.
Maaari po. Ganito po siya kung humawak ng baril. At ganito po siya kung pumutok.
Hindi ba't kaliwa siya kung humawak ng baril? At ang pinakita mo sa hukumang ito ay pawang kasinungalingan lamang. Hindi ba? Alam mo ba na ang saksing sinungaling ang siyang nahatulan at nakukulong? Alam mo ba yan?
Talaga pong kanan siya kung bumaril.
Yun lang po kagalang-galang na hukom.
Bago napatay si Kapitan Lazaro, di ba't uh, nagkaroon kayo ng alitan, Sargento Abelardo?
Hindi ho alitan. Nagkasagutan lang kami dahil sa trabaho.
Oh, <laughs> I'm sorry. Nagkasagutan. Kaya naman uh, nagalit ka.
Nanggulo ka sa palengke. At ang ginawa mo ay ginamit mo ang kanyang pangalan.
Ako ang ginulo. At hindi ko ginamit ang pangalan niya.
Yun ang dahilan. Kaya ka naman tinutukan, hindi ba?
Opo.
At sinabi niya sa'yo, na umalis ka sa bayang ito ng San Antonio, sapagkat bago mo sirain ang kanyang pangalan, ay siya ang papatay sa'yo! Hindi ba't yan ang dahilan kung bakit mo siya binaril?
Hindi ko siya binaril. At hindi ko magagawa, superior, kung sinasabi niyo sa akin.
<laughs> Maliwanag, kagalang-galang na hukom, na walang ibang dahilan. Isa ang motibo kung bakit pinatay si Kapitan Lazaro. Sapagkat ang dahilan ay paghihiganti!
Objection, Your Honor! Tutol ako sa salitang paghiganti, sapagkat ang salitang paghiganti, paniniyak at panunurol na ang aking kliyente sa pumatay kay Captain Lazaro.
Yan lamang ang dahilan! Paghihiganti! Sapagkat si Kapitan Lazaro ang kahuli-hulang nakausap ni Sargento bago siya pinatay! Kagalang-galang na hukom!
Order in the court! Objection overruled. Magpatuloy ang taga-usig.
Naghihintay na sagot mo ang hukumang ito!
Paano ko siya mapapatay? Samantalang ng araw na yon, sinuspindi niya ako. Kinuha niya yung baril ko at ang mga bala ko.
Kinuha sa iyo ang baril mo. Bakit ang mga basyo na ito ay nandito? At bakit ang mga bala ng baril na pumatay kay Kapitan Lazaro ay nanggaling sa baril na ito na iniwan mo as Exhibit A, kagalang-galang na hukom? At gusto mong ang buong bayan ay maniwala sa iyo, pati ng hukumang ito? Ha! Isang malaking kabaliwan yan. Paano mo mapapasinungalingan yan? Paano pumasok na mag-isa yung bala sa iyong baril? Paliwanag mo!
Hindi ko alam.
Hindi ko yata narinig. Pakilakas nga, Sargento.
Hindi ko alam.
Hindi ko alam. Kagalang-galang na hukom. Hindi ko alam! Bakit? Sapagkat ang mga sandaling yun na naghahari sa kanyang dibdib ay galit! Puot! Paghihiganti dahil aping-api siya, aping-api si Sargento Abelardo. Kaya ang kanyang napagbalingan ng mga sandaling yon ay ang kanyang baril. Ganyan ang ilan sa mga pulis natin ngayon. Kunting diferensya, baril! Init ang ulo, baril! Nakainom na isang serbesa, nagpupulot ng baril! At yan ang uri ng iyong pagkatao, Sargento Abelardo. Isang uri ng pulis na nagiging batik na sumisira sa iyong mga kapatid, sa inyong tungkulin, na nagwawasak sa isang magandang imahen na binubuo at itinitindig ng mga namumuno sa bayan ng San Antonio.
Kaya kung may nananatili pang sariling bait sa iyong pagkatao, alang-alang man lamang sa mga nagmamahal sa iyo, upang manatili ang paggalang at respeto sa iyo ng mga, ng mga taong naniniwala pa rin sa iyo. Aminin mo!
Hindi ko siya pinatay! Hindi ako bumaril sa kanya!
Makakagaan sa iyong kaso ito sinasabi ko. Makakagaan! Kaya aminin mo na ikaw ang pumatay! Sapagkat habang nasa tungkulin si Kapitan Lazaro, hindi ka maaaring umaseso.
Wala akong alam!
Kaya aminin mo!
Hindi ko siya pinatay!
Aminin mo! Sa ngalan ng batas! Aminin mo! Ikaw ang kriminal! Ikaw! Ikaw ang kriminal! Alang-alang sa iyong anak! Aminin mo! Alang-alang sa iyong asawa! Aminin mo! Kung wala kang matakot sa batas, sa Diyos! Nakikita niyang lahat! Bakit hindi mo ipagsigawan na bigla ka lamang na ikaw ay nagkamali?
Hindi ako pumatay!
Na ikaw ay isang kriminal!
Hindi ako pumatay!
Order in the court! Order in the court!
Order! Mabubuno ka! Alam ko pinag ito! Pinag niyo ako!
Sargento.
Mayor Lapus! Colonel Batan! Kayo! Kayong limang puro bulan! Hindi ginawa ang hukumang ito para paglaruan! Pag nawala ang piling ng katarungan! At bumagsak sa inyo ang timbangan! Susunugin ko kayo ng buhay!
Tama na! Ang dami ko sinasabi!
Tandaan niyo to! Susunugin ko kayo ng buhay! Susunugin ko kayo yan!
Hindi ko masisikmura ang ginawa nila kay Lucas. Titistigo ako laban kay Baldo at kay Poldo.
Hindi ako tumututol, Maria.
Ako man.
Pero kung gagawin mo yon, tiyak na lalaki lamang ang gulo. Madadamay ka.
Oo nga naman.
Makukulong si Lucas ng walang kalaban-laban. Matitiis niyo ba siya? Tao niya kayo. At alam niyong tuwid si Lucas.
Alam namin yun, pero hindi pa ngayon.
Kailan pa? Kung huli na.
May pagkakataong gusto mo mang buksan na iyong bibig. Walang salitang lumalabas. Maunawaan mo yan balang araw, Maria.
Ang karuwagan ay parang kalawang na siyang sumisira sa bakal. At sana, maunawaan yung kahulugan ng sinabi ko.
Hindi ko gusto ang kinikilos ni Maria kanina. Hindi ka naman siguro tulingag, Baldo, para hindi mo maintindihan ang sinasabi ko.
Naghihintay lang ako ng order, Mayor. Kumikilos ako ng pino at sigurado. Maria! Magandang gabi, bayan! <laughs> Ay, umaga na pala. Pwede pa ba kami uminom dito?
Mga hayop kayo! Alam ko kung ano ang sadya niyo sa akin pero wala kayong mapapala. Dahil bukas na bukas din, titistigo ko para kay Lucas!
Hawakan niyo! Mawawasak na pinanggalingan mo ngayon!
Hayop kayo! Mapapatay niyo ako pero hindi ako matatakot sa inyo!
Sige, tabi kayo dyan! Tabi, tabi. Sige. Tabi mo na, tabi!
Pati si Maria dinamay nila.
Ang sabi ni Senda, gusto ni Mariang tumistigo para sa'yo. Pero hindi niya ito nagawa. Lucas, si Nardo lang makakapagtanggol sa'yo.
Siya nga naman po, Itay.
Hayaan niyo akong tumistigo.
Anak, bata ka pa, anak.
Bata pa nga ako, Itay. Pero alam kong matatalo ka.
Anak, makinig ka mabuti sa akin, ha? Abilina. Anak, kahit na tumistigo ka, matatalo rin ako. Ang mabuti pa, umalis na kayo dito sa San Antonio. Lumipat na kayo sa kabilang bayan.
Hindi ka namin maiiwan ni Inay.
Pero Lucas...
Abilina, kung makukulong ako, magkikita pa rin naman tayo eh. Kung makikialam kayo, tiyak na madadamay kayo. Mapapatay din kayo.
Paano ka? Wala kang kampi kahit isa.
Abilina, Nardo, basta sundin niyo ako. Ha? Sundin niyo ako. Sundin niyo ako, ha?
Kumusta ka na, Abelardo? Siguro sising-sisi ka na, no, yo?
Ikaw pala, Gobernador. Ang tapang naman ng hiya mo. Ikaw ang ugat ng kawalangihan dito. Kaya nasira buhay ko.
Hindi ako. Ikaw ang nag-umpisa ng gulo. Ako lang ang tatapos. Kung ako sa'yo, luluhod na ako at hihingi ng patawad. Alam mo naman, kaya kong baguhin ang hatol sa'yo bukas.
Sa Diyos lang ako lumuluhod. Hindi ako lumuluhod sa masibang buhay ang katulad mo.
Uy! Panal na aso! Santong kabayo!
Eh, loko pala ito eh. Dito pa lang tutumbahin ko na to.
Colonel, Colonel! Relax! Hindi kita ipapapatay. Mabubulok ka sa munti.
Gawin mo mabilis, Gobernador. Hindi lahat ng oras ay sa'yo. Pag nakatakas ako dito, magsasama-sama kayo sa impyerno.
Huwag kang mainip, Abelardo. Sa ayaw mo at sa gusto mo, ikaw ang mauuling sa impyerno. <laughs>
People of the Philippines versus Sergeant Lucas Abelardo. Case number four two three five dash one, Promulgation of Judgment.
Counsel for the defense, are you ready for the promulgation of judgment? Yes, Your Honor.
Pagkatapos ng masusing pag-aaral sa mga ebidensyang iniharap sa hukumang ito, ikaw, Sargento Lucas Abelardo, ay napatunayan nagkasala ng walang pasubaling pagpatay kay Kapitan Lazaro. Dahil dito, ikaw ay hinahatulan ng hukumang ito ng habang buhay na pagkabilanggo.
Walang kasalanan ang itay ko! Si Baldo! Si Baldo ang pumatay kay Hepe!
Abelina!
Oo.
Abelina! Abelina! Abelina!